Jocelyn R. Tirol Ignacio.
Aming kagalang-galang na Pangulo, aming El Presidente Rodrigo Roa Duterte, isang mainit at taus-pusong pagbati po sa ngalan ng ating mga kababayan dito sa bansang Hapon. At mula sa mga kasama ko sa Pasuguan ng Pilipinas sa Tokyo at sa Konsulado ng Pilipinas sa Osaka. Lubos po kaming nagpapasalamat na sa wakas ay nakapiling din namin kayo. Mula nang kayo ay nahalal na Pangulo ng ating bansa, kami po ay nangarap na maaalala po ninyo kami at mabigyan ng pagkakataon na kayo ay makapiling. Labis po ang aming kasiyahan na sa wakas ay nasa katuparan din ng aming panaginip. Narito po kami sa unang araw ng inyong opisyal na pagdalaw sa bansang ito batay sa imbitasyon ng gobyernong Hapon upang magbigay galang sa inyo at sabihin sa inyo na mahal po namin kayo. Narito po kami, kumakatawan sa higit na dalawang daan at limampung libong Pilipino na tinuturing ang bansang Hapon bilang pangalawang tirahan. Kami po ay naglakbay mula sa iba't ibang probinsya at syudad upang kayo ay makasama. Mula sa Tokyo, Aichi, Chiba, Kanagawa, Osaka, Ibaraki, Tochigi, Saitama, Shizuoka, Fukuoka, Gunma, Iwate, Fukushima, Hokkaido, Nagano, Miyagi, Chubu, Gifu, Hyogo, Mie, Shiga, Hiroshima, Kyoto, Miyazaki, Okayama at Nara. Karamihan po sa amin ay mga asawa at ina nagsusumikap upang buhayin ang aming pamilya at ang mga sarili sa isang lupaing banyaga. Ang aming mga anak ay laki dito at malapit na rin pong magsarili, magsimula ng kani-kanilang mga pamilya. May iilan naman po sa amin na narito sa bansang Hapon upang maghanap buhay, mga technical intern at mga inhinyero, mga nurse at caregiver, mga nagtatrabaho sa iba't ibang uri ng hanap buhay. May iilan din po sa amin na pensyonadong estudyante na nag-aaral po sa mga pamantasang Hapon. Sa loob ng tatlong dekada, kami po ang naging ikatlo na pinakamalaking dayuhang komunidad sa bansang Hapon. Nagsusumikap kaming lahat na bigyang karangalan ng ating bansa. Nagtutulungan kami sa panahon ng pangangailangan. Kami ay nagsisilbi sa pang-araw-araw bilang tulay ng bansang Hapon at Pilipinas. Mister President, kahit na kami ay naninirahan sa ibang bansa, ang aming mga puso ay nananatili sa Pilipinas.
Sabik po kaming makarinig ng mabuting balita mula sa inyo. Kayo ang aming inspirasyon. Nananalig kami na sa aming paglisan sa pagpupulong na ito, patuloy ninyo kaming taglay sa inyong puso at diwa. Mister President, naway lubos kayong masiyahan sa inyong paglakbay sa bansang Hapon. Mabuhay po kayo. Arigatou gozaimasu. Maraming salamat po.
Upang